Sa pagkakataon ito, alamin po natin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway sa gitna nga po ng pagdagsa ng mga magsisiuwian o nagsisiuwian sa kanilang mga probinsya ngayon pong Semana Santa. Nasa kabilang linya po natin ang Senior Manager for Traffic Operations ng NLEX, si Ginoong Robin Ignacio. Sir Robin, magandang hapon po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Yes sir, good afternoon at magandang hapon din po sa ating mga taga-subaybay dito sa DWIZ.
Opo. Salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, Sir Robin. Kumusta ho ba ngayon ang sitwasyon dyan sa NLEX? Na gaano na ho ba karami po yung mga dumaraan na mga motorista? Na itala na ho ba natin yung peak ng buhos po ng mga motorista?
Sa ngayon sir, lalo-lalo na ngayong araw na to, wala pa naman po tayong namomonitor na pagdagsa ng ating mga kababayan na bumabiyahe pauwi ng probinsya, maging yung pabalik po ng Maynila. In fact, fast moving pa po yung ating traffic ngayon at yun po, ang inaasahan natin talaga pagdagsa is sa Miyerkules pa po ng hapon.
Miyerkules.
Tuloy-tuloy po yun hanggang gabi at maging madaling araw po ng Huwebes hanggang hapon din po ng Huwebes.
Hapon. Mga tansya nyo, Sir Robin, mga gaano kaya karami yung possible na gaano kalaking volume ng sasakyan, yung maitatala natin, possible ba malampasan niya yung volume last year?
Opo, ang ating ine-expect na volume po ngayon is for this Holy Week period, maaaring tataas po ito ng 10% po mula po sa normal daily average natin.
10%.
So that would mean for NLEX, it translates to around 35,000 na additional traffic po natin, daily traffic po natin. Kasi ang ating normal daily average traffic na po ngayon for NLEX is around 350,000 and for SCTEX is 79,000, so another 7,900 po.
Daily?
So yun po yung ina-expect po nating daily average increase po for this Holy Week period po.
Opo. Sir Robin, di ba last year, well, nangyari yung mahaba yung, tama ba last year yun, no? Yung mahaba yung pila doon sa mga ano, sa toll, dahil oo, dahil yung mga motorista eh hindi pala, yung iba walang load yung kanilang RFID, di ba?
Opo. Yes. Yes po, sir.
Yung iba talagang
Opo, meron pong sitwasyon na ganun, sir, no, na
opo.
Naka-aggravate po doon sa situation po.
Yes, opo.
Pero sa ngayon po, ang masasabi po natin kung kaganyan kasi napakarami na po talaga naka-RFID eh.
Actually.
Nasa mga around 97 yung tinitingnan namin meron ng RFID. Pero minsan nga lang po yung iba hindi pa po nakakapag-load ng ano, kaya dumadaan pa rin po doon sa cash lane.
So,
Kasi meron pa rin po tayong mga cash lanes ngayon eh. Opo.
So hindi na po natin i-expect yung ganun pong kahabang pila, Sir Robin?
Ang sa atin lang po, sir, ngayon ang problema natin kung talagang magkasabay-sabay po yung ating mga kababayan, dahil limited lang po yung capacity talaga ng ating expressway, ano po, at that point in different points, ano po. Kung magkasabay-sabay at mabilis po yung pasok nila dito sa tatlong entries coming from Metro Manila, which is mainly Balintawak pa rin po, and then Mindanao at saka Karuhatan, maaring po yung lagi natin na experience pagkadagsang ganyan, wala man po tayong problema doon sa pagpasok sa toll plaza.
Balintawak.
Pero pagkapasok po kasi nila, magsama-sama po yan, and mag-ano na po yan, mag-slow down na po yan after nung Smart Connect interchange hanggang sa Meycauayan o Marilao area.
Oo.
So yun po yung ating tinitingnan na talagang magko-cause pa rin po ng congestion na kahit wala po tayong problema sa toll lanes po.
So yung tatlong yun.
Yes, sir.
Yung tatlong exit na yun, Sir Robin.
Opo, yung tatlong entries, pag mabilis po, nandito naman po sa loob kahabaan po ng expressway.
Oh, entry. Oo. Opo.
So, ang gagawin po namin na makakatulong po na nakikita po namin, dahil experience na po natin taon-taon, talaga Miyerkules po ng hapon hanggang gabi at madaling araw ng Huwebes hanggang hapon, mag-i-implement na po kami kaagad ng counterflow mula pa lang po Balintawak hanggang Marilao. And also yung area po ng yung two-lane stretch na lang po from San Fernando to Dau para makatulong po na mapabilis natin yung daloy ng traffic kasi may observation na rin po tayo na talagang napupuno yung kahabaan ng expressway, no?
Opo.
Kaya slow moving traffic kahit wala po tayong insidente na nakakaabala o nakakaantala sa daloy.
Oo. Oo. Opo. Pero speaking of, binabanggit mo na nga, Sir Robin, kanina mukhang nagkaroon ng aksidente. Saan bang banda sa NLEX yan?
Dito po sir sa southbound po ito ng mga bandang Paso de Blas area malapit. So nagkaroon po tayo ng slow moving traffic kanina yung Manila bound traffic po natin.
Okay.
Pero nung na-clear po yon after mga less than an hour, naging light traffic na po ulit tayo sa area. So hindi pa yun po related sa volume na dagsa na inaasahan po natin.
Oo. Oo.
At yun nga po, ang gagawin namin, kagaya nga po nung mga strategies po natin, nag-implement po tayo ng free towing para sa class 1 na vehicle to the nearest exit para mabilis po yung pag-clear natin.
Opo.
At yun pong nabanggit ko kanina na mag-implement na po kami kaagad ng counterflow sa Huwebes para po expected naman po na talagang marami, mas marami yung ating pa-uwi ng probinsya.
Opo. Yes. Opo.
Opo.
At para po maiwasan yung mga ganyan po insidente, lalo na nung nangyari dun sa Marilao, Bulacan.
Opo.
Sir Robin, paano ho ba natin na mo-monitor yung mga ganyan, yung mga lampas na sa height limit yung mga truck, yung mga sasakyan na Sir Robin?
Opo. Yes sir, sa ngayon po yung mga papasok nating toll plaza, lalong-lalo na dito sa Karuhatan, Balintawak at saka Mindanao, yung pang class 1 na lanes po na sa toll booth natin, so I mean toll plaza, nilagyan na po namin ng height gantry na metal po, ano. So hindi na makakadaan doon ang mga trucks natin. Kung saan po dumaan nga yung truck na ano sa class 1 po noon dumaan eh. Mako-compel ngayon o mag-guide ngayon yung mga trucks natin na dadaan doon sa mga truck lanes kung saan meron po tayong mga height detectors po. So pag nag-alarm po yon, patatabihin, kukunin yung actual na sukat at kung mas mataas po talaga sa 4.27 meters, sila po ay pa-exitin na lang po doon sa mga areas na may mas mataas po na clearance.
Opo. Kahit konting diferensya lang, kahit sabihin natin isang dangkal lang yung diferensya, Sir Robin.
Opo, kasi Opo sir, kailangan po talaga hindi mag-take chance kasi baka po, kasi minsan meron din play yung mga sasakyan, medyo tumatalbog.
Yes. Oo.
So yung difference na yun baka maaring sumabit pa rin po ano. Kaya nag-intensify na po kami ng pag-monitor at pag-filter ng mga trucks na matataas.
Opo. Opo, opo. How about naman po yung inyo po mga personnel, Sir Robin, na nagdagdag din ho ba kayo ng mga tauhan dyan po sa NLEX, sa SCTEX?
Yes sir, unahin ko na rin po sir na wala na po tayong lane closure mula pa po nung April 8 at yun nga po, mula nung April 8 nagdagdag na rin po kami ng mga personnel dito sa NLEX and SCTEX at tuloy-tuloy po yan hanggang April 21 na po yung makabalik po ulit yung ating mga nagbakasyon na mga kababayan.
Uy. Aha. Balik. Oo. Oh, naku, eh mukhang talagang pati sa election din eh, no, syempre. Magsisiuwian din yung mga yan pag boboto sila sa Mayo 12.
Opo, sir.
Well, anyway, baka meron ho kayong karagdagan pang mga anunsyo, Sir Robin, mga karagdagan pang payo po sa atin po mga motorista, yung mga bumabiyahe, bumabaybay po ngayon sa kahabaan po ng NLEX SCTEX sa mga oras po na ito, yung mga mag-uuwian po ngayon pong mahal na araw.
Opo. Yes, sir. Opo. Bagamat meron po tayong ini-implement na free towing for class 1 to the nearest exit, hindi naman po sana ito dahilan para hindi na po maghanda ng mas maayos yung ating mga kababayan. Sana po sa paghahanda nila, isama nila na kailangan ma-check po nila ng maayos yung kanilang mga sasakyan. Ganun din po sana yung magdadrive, nasa tamang kondisyon, may sapat na pahinga. At yun po ang isa pong sinasabi natin sa ating mga kababayan, bago po sana bumiyahe, mag-check ng kasalukuyan na traffic situation po dito sa NLEX at SCTEX, at kung talaga naman merong matinding pagsikip ng daloy ng traffic, At kaya po nilang mag-adjust sa kanilang pag-travel ay mas mainam po sigurong gawin na kaysa masabayan po nila yung matinding sikip ng daloy ng traffic po.
Yan. Ko, sa Miyerkules na yan, Sir Robin, well, maraming salamat po sa inyo.
Yes po.
Sir Robin, from time to time, hingi po kami ng update din po sa inyo. At syempre mula po sa inyo pong pamunuan.
Yes, sir.
Magandang hapon po, Sir Robin. Ingat po kayo.
Yes, sir.
Good luck po sa inyo, sir.
Maraming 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 salamat po at magandang hapon po.
Salamat po. Salamat po. Mabuhay po ang mga taga North Luzon Expressway at syempre SCTEX. Yan po ang tagapagsalita po ng NLEX SCTEX Senior Manager for Traffic Operations, Robin Ignacio.
Balitambayan.